Kumusta? Sa hirap ng buhay, marami tayong ginagawa para makatipid sa mga gastos. Pero alam mo ba na hindi lahat ng tipid strategy ay panalo? Minsan, ang mga ito pa nga nagiging dahilan ng pagkakalugi mo. Narito ang mga pagtitipid na pwedeng mag-backfire at lalo kang malugi sa halip na makatipid. Kaya panoorin ang video na ito dahil malamang ay ginagawa mo ang ilan sa mga ito. Pakihit mo na yung subscribe button kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel at paki-like at share na rin ang video. Salamat. Ang cheap appliances. Kapag sobrang mura ang appliances tulad ng electric fan, rice cooker, electric kettle, o kaya ay air fryer, mukhang nakatipid ka sa una, pero madalas baliktad ang nangyayari. Hindi ka talaga lagi nakakatipid sa mga super murang appliances dahil karamihan dito ay may mahinang makina. Dahil gawa sa mahinang materyales, kadalasan mahina ang motor o heater sa loob nito. Swerte na kung tumagal ng 1 hanggang 2 taon. Kapag underpowered din ang isang appliance, mas mataas ang konsumo sa kuryente. Kaya mas malaking gastos sa dulo. Akala mo nakatipid ka. Kaya dapat pumili ng mid-range appliances. Hindi kailangan sobrang mahal. Yung balanse lang sa presyo at kilala sa tibay at efficiency. Tingnan din ang energy labels. Makakatulong ito para malaman kung matipid ba sa kuryente. Suriin ang haba ng warranty. Mas mahaba ang warranty, mas kampante ka na hindi ka iiwan ng brand kapag may sira. Piliin ang brand na may malapit na service center at maraming available na parts for potential repairs. Ang pinakamurang repair service. Minsan, dahil gusto natin makatipid, kumukuha tayo ng pinakamurang tubero, karpintero at pati na electrician. Pero madalas, hindi rin ito nauuwi sa tunay na tipid. Maaari ito mag-backfire dahil para makapag-offer sila ng murang serbisyo, minsan mababa rin ang quality ng mga materyales na ginagamit nila. Kapag hindi pulido ang trabaho, mabilis ulit masira. Kaya ulit-ulit ang gastos. Mas malaking abala. Hindi lang pera ang sayang, pati na rin oras. Stress ka pa kapag bigla na namang lumabas ang problema. Mas makakabuting maghanap ng experience at subok na repairman. Mas mahal lang kaunti pero isang ayusan lang tapos ang problema. Humingi ng referrals, tanungin ng kaibigan, kapitbahay o kamag-anak kung sino ang subok na nila. Humingi ng written quote. Dapat malinaw ang presyo, listahan ng materyales, at may warranty ang trabaho. Kung maliit lang ang sira at kaya mo, walang problema, go lang. Pero kung komplikado, lalo na sa electrical at roofing, mas safe at mas tipid sa long term kung professional ang gagawa.
Ang pagbili ng pinakamurang phone. Kapag sobrang mura ng phone, kadalasan, mas napapamahal ka sa bandang huli. Mas nalulugi ka sa mga ito dahil mabilis maglag. Dahil mahina ang processor at mababa ang RAM, mabilis itong bumagal kahit basic apps lang ang gamit mo. Nakaka-stress gamitin kapag mabagal ang phone, minsan parang hindi na usable. Madaling masira dahil gawa lang sa murang materyales, lalo na kapag nabagsak o nag-overheat, maikli ang lifespan. Mabilis malobat. Minsan after 6 months to 1 year, biglang hindi na tumatagal ang battery. Dahil hindi na tumatagal, napipilitan kang bumili ulit, kaya mas napapamahal ka pa. Kaya mas mabuting pumili ng isang solid mid-range phone na kayang tumagal ng 3 hanggang 4 na taon. Kung wala ka masyadong matanungan, maraming available reviews online na pwede mong pagbasehan sa pagbili ng phone. Dahil in the end, mas tipid ang isang matibay at tumatagal na mid-range phone kaysa sa isang sobrang mura na mabilis lang masira dahil cheap rin ang quality. Ang bulk buying na hindi mo naman talaga kailangan. Sa Pilipinas, uso ang mga promo sa grocery. Ang buy one take one, family pack, mega saver, at kung ano-ano pa. Pero kahit mukhang malaking tipid, hindi lahat ng promo ay sulit. Lalo na kung hindi mo talaga kailangan o hindi mo agad mauubos. Pwede kang malugi sa mga ito dahil pwedeng masayang lang ang pagkain. Mabilis mapanis ang pagkain sa klima ng Pilipinas. Mabilis mag-expire, lalo na kung walang maayos na storage. Madalas, napupunta lang sa basura. Ang mga sawsawan at kahit shampoo o lotion ay pwedeng mawala ang quality o matuyo kapag matagal lang nakaimbak. Nasisira rin lang ang mga ito dahil hindi agad nagagamit. Dahil may promo, napapabili ka. Parang sayang palampasin. Pero sa totoo lang, hindi mo sana balak bilhin kung walang discount. Nag-o-overbuy ka, kaya mas malaki ang nadadagdag sa total gastos kahit may promo pa. Para sa totoong tipid, mag-bulk buy lang ng items na lagi mong ginagamit tulad ng bigas, kape, sabon o tissue. Yung siguradong mauubos. Pero laging i-check ang expiration date. Tandaan, kung hindi mo kailangan at hindi mo mauubos, kahit nakasale, hindi yan tipid. Ang long daily commutes para lang makamura sa renta.
Oo, mahal talaga ang renta sa Metro Manila. Pero kapag sobrang layo naman ang tinitirhan mo, madalas mas lumalaki pa ang nagagastos kaysa sa natitipid mo. Ganito kadalasan ang nangyayari. Kapag 4 hanggang 6 na oras ang nasasayang araw-araw sa biyahe, nauubos ang oras mo dahil sa layo at traffic. Mas tumataas din ang gastos sa pagkain dahil pag-uwi mo, pagod ka na. Ang ending, lagi kang bumibili ng take-out kaysa magluto. Kapag rin malilate ka na sa trabaho, mapipilitan ka mag-Grab o mag-taxi. Suma total, mas mahal talaga. At hindi mo mapapansin, baka mapadalas din yan kada buwan. Mas mataas ang risk ng burnout na nakakaapekto sa trabaho at overall well-being. Kaya mas praktikal ang pag-isipang mag-rent ng bed space o maliit na kwarto malapit sa work para mas tipid sa oras at stress. I-track ang monthly expense para sa pamasahe at sa food at ikumpara sa potential rent sa Metro Manila. Dito mo makikita kung saan ka talaga mas nakakatipid. Kung pwede, makipag-usap sa employer tungkol sa hybrid setup para mabawasan ang biyahe at gastos. Malaki ang tipid kahit na isang araw ay work from home ka. Ang madalas na pagkain ng instant meals. Akala ng marami, nakakatipid kapag puro instant ang kinakain sa araw-araw. Gaya ng instant noodles, mga delata at maraming processed food. Oo, mura sila sa unang tingin, pero malaki ang magiging epekto nito sa kalusugan mo. Ang sobrang mura at instant na pagkain ay kulang sa nutrients. Ang resulta, laging mababa ang energy, hirap mag-focus at antukin ka. Delikado rin ito kapag tumatagal. Sure way ito para ka magkaroon ng health issues tulad ng high blood pressure, stomach ulcers, kidney problems at diabetes. Kapag nagkasakit ka na, napakamahal na ng medical checkups, pati na ng gamot. At syempre, baka wala ka pang kitain kapag ubos na ang sick leaves mo. Mas praktikal at healthy na gawin ang magluto sa bahay at mag-batch cooking. Mas mura per meal at mas healthy. Pumili ng abot kaya pero masustansyang pagkain. Gawin na lang na pang-emergency ang instant noodles at processed food, hindi pang araw-araw. Hindi dapat na ang pagtitipid sa pagkain ay nauuwi sa mas malaking gastos sa kalusugan at maging dahilan para hindi na magawang makapagtrabaho.
Nanghihinayang sa health insurance. Maraming tao ang iniisip na sayang ang pera kapag nagbabayad ng health insurance, lalo na kung tight ang budget. Pero sa totoo lang, ito yung tipid na delikado. Dahil kapag may biglaang emergency, doon lumalabas kung gaano kamahal ang walang insurance. Kahit ilang araw lang na ma-confine sa hospital, kayang ubusin ang ipon. Minsan, 20,000 to 100,000 agad, depende sa hospital at gamutan. Isang medical emergency lang, instant wipeout ang savings mo. Kung mas malala pa, pwedeng mauwi sa pangungutang. Mas praktikal na kumuha ng kahit basic health insurance mula sa kilala at reputable na provider. Hindi kailangan ng pinaka-comprehensive. Ang mahalaga, may coverage sa emergency at confinement. Protection ito laban sa biglaang gastos. Gamitin ang PhilHealth at HMO combo para mas mababa ang out-of-pocket expenses. Magpa-check up regularly para maagapan ang sakit bago pa ito lumala at gumastos ng malaki. Ang mga maling DIY. Uso ang DIY, lalo na sa social media. Parang ang dali-dali ng mga home hacks. Pero kapag wala kang experience, madalas nauuwi ito sa mas malaking gastos o mas malala, peligro sa kaligtasan. Nanghihinayang kaya lahat DIY. Yung simpleng pagkukumpuni ng saksakan, ilaw o appliances, kapag nagkamali, pwedeng mas lumala ang sira at maging electric hazard. Kahit na yung maling DIY pagdating sa pagpipintura ay pwedeng magresulta sa dobleng trabaho at dobleng gasto sa materials kapag hindi ka fully satisfied. May safety risk din kapag may leaks at structural damage dahil hindi talaga tama ang pagkagawa ng bubong. Hindi pwedeng porket may lakas ng loob, kaya nang i-repair ang lahat. Pwede ring masayang ang oras mo sa trial and error. Mas practical na gawin ang i-DIY lang ang simple task tulad ng pagpipintura ng maliit na area, pag-aayos ng loose screws o pagpalit ng bumbilya. For technical repairs, lalo na sa electrical, plumbing or structural, mag-hire ng licensed professional. Mas mahal upfront pero mas safe at mas tama ang gawa. Lalo na kung may warranty. Pag-isipan ng mabuti kung kaya mo ba talaga ang repair or if better, to call the pros. Sa bandang huli, mas mahal ang mag-repair ng damage na dulot ng DIY kaysa sa pag-hire ng totoong marunong sa simula pa lamang.
Ang pagbili ng sachets at tipid packs. Mukhang mura ang sachets, kaya para magaan sa bulsa. Pero sa totoo lang, mas mahal ang tingi-tingi kung araw-araw mo namang ginagamit. Mas malaki ang total gastos mo sa loob ng isang buwan o isang taon. Nasanay na kasi tayo sa tingi culture. Madali at mabilis bilhin. Pero sa panahon ngayon na mataas ang presyo ng bilihin, hindi na dapat tingi-tingi kung mas napapamahal ka rin. Kapag sinuma mo ang weekly or monthly consumption, mas mura ang isang malaking bote kumpara sa isang maraming sachets. Mas mabilis maubos kaya bili ka ng bili. Halos hindi mo napapansin na lumalaki ang gastos. Ang tipid pack ay kadalasan marketing lang. Maliit pero mataas ang price per unit. Mas praktikal na gawin ang bumili ng bulk sizes para sa mga ginagamit mo araw-araw. At para hindi mabigla ang budget, mag-ipon para sa monthly bulk purchases. Ang sachets ay para sa convenience, hindi talaga para sa savings. Ang pag-iwas sa preventive health checkups. Maraming Pilipino ang umiiwas sa dental checkups at annual health checkups dahil wala sa budget o dahil sa okay pa naman ako. Pero ang problema, yung mga maliit na health issue na sana ay naaagapan ay lumalaki, lumalala at nagiging sobrang mahal kapag huli na. Ang simpleng tartar cleaning na mura lang, nagiging root canal o bunot. Masakit na, sobrang mahal pa. Yung madalas na simpleng pagod ay early sign na pala ng mataas na blood pressure, sakit sa puso o diabetes. Na kung na-check agad, sana naagapan pa. Mas mura pa ang early treatment. Kapag lumala ang sakit, kailangan ng biglaang gastos tulad ng emergency room visit, medicine maintenance o hospitalization. Mas mataas pa ang risk ng absence sa work dahil sa sakit, kaya may nawawalang income. Mas practical na mag-schedule ng check-ups ng 1 hanggang 2 beses sa isang taon, kahit basic lang, para sa dental cleaning, CBC, cholesterol, blood sugar, at blood pressure. Mag-practice ng daily health habits, ang proper brushing at dental flossing, sapat na tulog at balanced diet. Madaling iwasan ang mga check-ups, pero mahirap iwasan ang malaking hospital bill kapag ang isang sakit ay hindi naagapan. Huwag mong kalimutang i-like at i-share ang video kung nagustuhan mo o may napulot ka rito. Siyempre, huwag mo rin kalimutang mag-subscribe. Thanks and see you in the next one.